About po sa post namin kahapon na single mother yung inasawa ko, may nag-comment po. At itong comment na to ay hindi pwedeng hindi ako mag-react kasi sobra po yung sinabi niya. Ang sabi niya po kasi, "Baka pag naging dalaga na yan, di mo na siya itinuturing na anak. Baka manyakin mo na." Hoy, for your information, excuse me with feelings and emotion, kuna manen. Basher na nakausli yung ipin na na-landslide ang ilong. Eto ah. Siguro sa ibang mga tatay, ibang mga tao, nagagawa nila yon sa mga anak nila. Pero wag mo akong ikumpara sa kanila kasi ako, bumuo lang ako ng sariling pamilya tapos pag-iisipan mo pa ako ng madumi. Yung isip mo yung madumi. Hindi ako. Kasi ako, nagmamahal lang ako ng totoo. Totoo ko sa sarili ko, kaya single mother yung pinakasalan ko kasi gusto ko siyang maging masaya. Masaya naman kami. Ikaw lang yung hindi masaya sa aming pagsasama. Bakit? Kasalanan ko ba na single mother yung inasawa ko? Kasalanan ko ba na nagkaanak siya? Hindi naman, 'di ba? Kasalanan bang magmahal ng single mother? Ah, ngayong pinakasalan ko na siya, may masasabi na naman yung iba. So, ano ba dapat ang, saan kami dapat lulugar?
Oo. Tsaka alam mo, kakabsat, never pumasok sa isip ko na ganun yung gagawin ng magiging asawa ko, si Katuro. Never man lang sumagi na baka ganito, may gawin siyang something sa anak ko, ganito, ganyan. Hindi ako nag-isip ng negative about sa kanya. Alam kong mabuti siya. Anong ugali meron si papa mo, nak?
Mabait, magalang, mapagbigay, masipag, gwapo.
Oh. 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 Ah! Taray! <laughs> Yung last
Hindi ako nagsabing gwapo ako, ah, hindi ako nagsabing, kundi yung anak namin.
Coming from her.
No. Siguro hindi mo ako kilala kung ano yung background ko, kaya pwede mo akong i-judge. Kilalanin mo muna siguro ako bago mo ako i-judge. Pero yung sinasabi mo, gawain yun ng hayop. At saka, wag mong ibalin yung ugali mo sa akin. Kasi bakit mo naisip yan? Eh, ako nga mismo hindi ko maisip. Kasi hindi ko gagawin.
Tsaka dagdagan ko lang yung sinabi ng anak ko. Mapagmahal. Mapagmahal si Katuro, kakabsat. Tsaka marunong tumanggap ng kung anong meron sa amin, sa aming dalawa. Ayon.
Kaya yun ah, sa mga kapwa ko tatay na sinasabihan ng ganon, na baka manyakin, huwag kayong papaapekto sa kanila. Kunin nyo yung planggana at saka yung palyok tapos ipiyang-piyang nyo sa rupa niya para makupit. Kunak maninen ah. Oh, basher, yung pag-iisip mo, lawakan mo. Yung utak mo, kako sa'yo, linisin mo. Huwag mo akong hihalintulad sa iba kasi yung pamilya ko, malinis yung hangarin ko sa kanila at saka masaya kaming nagsasama.